Karaniwang inililibing sa sementeryo o di naman ay krinekremate ang labi ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit alam mo bang bukod sa mga gawaing ito na nakasanayan natin, ay mayroon palang mga ibang tradisyon na masasabi nating kakaiba at talaga namang magpapamulat sa ating mga mata sa iba't ibang kultura sa mundo. Mula sa pagsasabit ng mga ataul sa bangin hanggang sa kakatwang pag-aayos at pagsasayaw sa mga labi, narito ang 8 kakaibang tradisyon ng paglilibing sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 8. Hanging Coffins of Sagada, Philippines. Sa Cordillera Autonomous Region ay makikita ang maliit na munisipalidad ng Sagada sa Pilipinas, kung saan matatagpuan ang kakaibang tradisyon na tinatawag na hanging coffins o mga nakabiting ataul. Ito ay isang ritual kung saan itinatali ang kabaong sa mataas na bangin. Ang tradisyong ito sa Sagada ay may kahanga-hangang kasaysayan at pinaniniwalaang nagmula pa sa sinaunang kultura ng mga Igorot. Naniniwala ang mga taga-Sagada na ang paglilibing na ito ay nagbibigay galang sa kalikasan at nagpapakita ng ugnayan sa mga namayapa. Kung mas mataas di umano ang kinalalagyan ng ataul, ay mas malapit din umano sa Diyos ang kaluluwa ng namayapa at mas madali itong makakatawid sa kabilang buhay. Ang tradisyong ito ng mga taga-Sagada ay nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan at ang pagpapatuloy ng hanging coffins ay nagiging bahagi na rin ng turismo ng Sagada na isa ring nakamamanghang kultura ng mga Igorot. Number 7. Famadihana Ritual sa Madagascar. Sa Madagascar, kilala ang ritual na Famadihana o Turning of the Bones. Ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga kabaong upang palitan ang telang bumabalot sa mga labi. Naniniwala ang mga Malagasi na ito ay paraan ng pagpapalaya ng kaluluwa at pagbibigay pugay sa mga yumaong kaanak. Bawat ikalima o ikapitong taon ng pagkamatay ng kanilang yumaong kaanak, ang mga kapamilya at malalapit na kaibigan ng yumao ay muling binubuksan ang mga puntod, inaalis ang mga labi at isinasaayos ito sa loob ng kanilang bagong kabaong o kahon.
Ang ritual ay kasabay ng masiglang selebrasyon kung saan ang pamilya at komunidad ay ipinaparada ang mga labi habang umiindak sa masiglang musika. Sa kabila ng kahalagahan ng ritual na ito para sa komunidad, may ilang mga panganib sa kalusugan na kaakibat ang famadihana. Ayon sa mga eksperto, ang simpleng pagbubukas at kahit ang pag-aayos ng mga labi gamit lamang ang kanilang kamay ay maaaring magdulot ng pagkalat ng mga mikrobyo at sakit. Number 6. Sky Burial sa Tibet. Isa sa pinakakaibang tradisyon ng paglilibing ay ang tinatawag na Sky Burial sa Tibet, isang rehiyon sa East Asia na sakop ng China. Sa tradisyong ito, ang burial master ay dinadala ang mga labi ng yumao at iniiwan ang katawan nito sa itaas ng bundok upang maging pagkain ng mga ibon. Tinatawag ang atensyon ng mga vultures o buitre sa pamamagitan ng pagpapausok ng juniper tree at pagkatapos nito ay unti-unti nang dadagsa ang mga vultures upang simulan ang seremonya. Ipinapakita ng ritual na ito ang kahalagahan ng pagbabalik sa kalikasan at pagpapalaya ng kaluluwa mula sa katawan. Ang sky burial o libing sa kalangitan ay isang tradisyonal na ritual sa Tibet na nagmula pa sa paniniwalang Buddhist. Batay ito sa kaisipang ang katawan ay pansamantalang bahagi lamang ng buhay at ang kaluluwa ay naglalakbay patungo sa ibang anyo pagkatapos ng kamatayan. Sa ritual na ito, mahalagang makonsumo ng mga vulture o buitre ang katawan ng yumao sa paniniwalang ang mga ibon ang tutulong magdala sa kaluluwa ng yumao sa kalangitan. Number 5. Fantasy Coffin sa Ghana. Kaiba sa ibang tradisyon na medyo nakakatakot, ang fantasy coffins sa Ghana ay magbibigay naman ng mas masigla at makulay na paglilibing para sa mga yumao. Sa fantasy coffin ritual, maaaring gawin ang kabaong na hugis na sasakyan, hayop, musical instrument o anumang bagay na naglalarawan ng buhay ng yumaong tao. Ito ay nagbibigay pugay hindi lamang sa kamatayan, kundi pati na rin sa buhay na ipinamalas ng nasirang individual. Kung ang isang yumao ay kunyari mahilig sa basketball, maaaring gawing hugis sapatos ang ataol nito upang pagbibigay pugay at pagkilala sa kanyang nagawa noong nabubuhay pa ito. Sa kabuuan, ang ritual ng Fantasy Coffin sa Ghana ay isang kultural na ekspresyon ng pagnanasa na bigyang halaga at dangal ang paglisan ng mga yumaong mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagbibigay kulay at porma sa kanilang huling himlayan. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa tradisyong ito?
Number 4. Jazz Burial, New Orleans, USA. Ang Jazz Burial Ritual sa New Orleans ay isang espesyal na tradisyon ng mga African-American at Creole na nagbibigay pugay sa yumaong tao sa isang makulay at masiglang paraan. Imbes kasi na umiyak at magluksa ang mga naiwan ng yumao, sa halip sila ay umaawit at sumasayaw ng jazz music habang inililibing ang pumanaw. Ang mga musikero kasama ang brass band ay nagtatanghal ng malupit na tugtog habang ang prosesyon ay umaandar mula sa simbahan patungo sa lugar ng libing. Ang pagsasalo-salo sa musika, pagsasayaw at pagdiriwang ay nagbibigay daan para sa mga nagluluksang pamilya na maipadama ang suporta at pagpapahalaga sa buhay ng kanilang namayapang kaanak. Sa pangkalahatan, ang jazz burial ritual ay isang makulay na pagpapahayag ng pagluluksa na nagpapakita ng lakas at pag-asa sa kabila ng pagkawala. Number 3. Manene Ritual, Sulawesi, Indonesia. Ang ritual ng Manene sa Sulawesi, Indonesia ay isang pambihira at medyo kakaibang tradisyon sa pag-aasikaso ng mga yumao. Imbes kasi na ipagdasal sa death anniversary ang mga kaanak na sumakabilang buhay, ang mga miyembro ng pamilya ay muling kinukuha ang mga labi ng yumao at kanila itong binibihisan at dinadalang muli sa kanilang tahanan para doon ay muling makasama ang labi. Nakakatakot man ito para sa iba, ngunit ang tradisyong ito ng mga taga Sulawesi, Indonesia ay isang paraan nila ng pagpapakita ng pagpapahalaga at pagmamahal para sa kanilang mga pumanaw na kaanak. Kanila itong nililinis, inaayusan at binibigyan ng pagkain na para bang mayroon pa itong malay at buhay. Nakakakilabot man kung ituring, ngunit sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ritual na ito, ipinapakita ng mga taga Sulawesi ang kanilang debosyon sa pamilya at pagpapahalaga sa pagpapatuloy ng ugnayan sa kabila ng kamatayan. Number 2. Tripod Burial. Ang pamamaraang ito ay isa namang makabago at maituturing na isang eco-friendly na paglilibing sa yumao. Dahil sa paniniwalang ang ating physical na katawan ay mula sa lupa, nararapat lamang na ito ay magbalik doon. Ngunit ang kaibahan nga lang ng tripod burial sa usual na paglilibing, ang labi ng yumao ay magiging isang puno. Paano nga ba ito ginagawa? Ang katawan ng yumao ay inilalagay sa espesyal na egg-shaped coffin na biodegradable at inaayos ito ng naka-fetal position. Matapos ito, ang mga kaanak ay pipili ng isang seedling ng kahoy na siyang itatanim sa ibabaw ng pod.
Habang nagde-decompose ang katawan sa ilalim ng lupa, natutulungan nitong buhayin o palaguin ang seedling hanggang sa maging isa itong malaki at matibay na puno. Ang ideya nito ay itinuturing na environment-friendly at nagpapahiwatig ng rebirth o muling pagkabuhay bilang isang puno na muling magbibigay ng maraming benepisyo sa mundo. Number 1. Underwater Burial. Ibang level naman ang ating number 1 sapagkat ito ay underwater at sa ilalim pa mismo ng karagatan ang paraan ng paglilibing. Ang konsepto ng underwater burial ay ginawa ng cremation company na Neptune Society. Ang Neptune Memorial Reef o kilala din sa tawag na Atlantis Reef ay isang underwater burial na may hangaring gawing himlayan ng mga yumao at the same time ay isang man-made installation na nagsisilbi ding artificial coral reef para maging tirahan ng mga lamang dagat. Ang underwater memorial na ito ay matatagpuan sa coast ng Miami, Florida at ito'y ginawa sa tulong ng artist na si Kim Brandel. Ang mga nakremate na labi ng mga yumao ay inihahalo sa natural na concrete substance at ito'y mga ginagawang mga estruktura may iba't ibang disenyo sa ilalim ng karagatan. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang nakakamangha, ngunit nagdudulot din ng magandang impact sa ecosystem ng dagat. Kung bibisitahin mo ang iyong kaanak, ay kinakailangang magbangka at sisisirin ang ilalim ng Neptune Memorial Reef. Bagamat ito'y komplikado, kakaibang tanawin naman ang madadatnan mo sa ilalim ng dagat. Talagang napakayaman ng ating mga tradisyon bilang mga tao. Mayroon tayong iba't ibang paniniwala at kaugalian na talaga namang salamin ng ating pagkatao at pinagmulan. Bagamat iba man ang mga ito sa ating nakasanayan, importante pa ding bigyan natin ito ng respeto at pangunawa. Ikaw kaibigan, mayroon ka bang alam na kakaibang gawain o estilo ng paglilibing ng yumao? Share mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH. Please don't forget to subscribe and see you on my next video. Peace out.